Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon dahil nga bayaran na ng tuition fee namin ngayong second year college na ako. Pinag-ipunan ko nga talaga to para nga may pambayad ako ng tuition fee ngayon.
Bayad na ako, guys. Panibagong problema na naman next month. Ay, five K na lang kulang ko next month.
Bayaran nga ng tuition fee namin, be, kaya naman ayan, kailangan kong pumunta sa school ngayon kahit na wala kaming pasok. Sa mga hindi nga pala nakakaalam, may second year college na si Eryan, kaya naman ayan talagang may bayad na yung pag-aaral ko. Medyo masakit siya sa bulsa, be, pero kailangan para sa pangarap ko. Hala! Kaya naman binawasan ko na nga talaga yung ipon ko para nga makapagbayad ng tuition fee. Oo, be, nag-ipon talaga ako para dito para nga may matudukot ako kapag kinailangan ko. Hala, hindi mo kinaya, be, parang hindi ako to. Chiris! Kaya kung napapansin niyo, be, araw-araw yung upload ko ng vlog ngayon dahil nga nangangailangan talaga si Eryan. Hala! Yung mga sahod ko nga sa Facebook, iniipon ko ngayon, tapos ayun nga yung pinambabayad ko para sa pag-aaral ko ngayon. O diba sobrang bait ng tao na to, akala mo naman talaga nag-aaral ng mabuti. Chiris! Alam niyo ba ba yung mga sahod ko dati sa pagbablog ay talagang dumadaan lang sa kamay ko dahil nga binabayad ko rin siya para sa pag-aaral. Kaya naman sobrang proud din talaga ako sa sarili ko noon dahil nga sobrang hirap palang magpaaral sa sarili. Sana pala hindi ko na siya pinasok, no? Huy! Pero ayun nga, na-survive ko naman yung first year, kaya naman isosurvive din natin tong second year, third year, at saka fourth year. Tapos pag-graduate mo, betenga ka lang sa bahay. Hala! Ayan, sinuot ko na nga rin pala tong pangmalakasang dress para kahit wala na tayong pera ay hindi halata. Banda rito nga, inaantay ko lang yung kaibigan ko dahil nga sabay kaming magbabayad ng tuition. Tapos syempre kapag content creator ka ay kailangan lahat na bibidyohan, kaya naman ayan paglabas ni ate girl pumasok ulit siya para lumabas ulit. Magmumukhang ewan ka talaga be, pero part of the content yan. By the way, kung bet nyo nga pala tong dress ko, lalagay ko na lang yung link dyan sa comment section. Minsan nga lang rin pala talaga akong mag-ayos, kaya naman ayan sinulit ko na. By the way, ba yung tuition ko nga pala installment siya, kaya naman yung bayad ko ay tuwing bago mag-exam. Sabi ko talaga be, pag ako nagkapera, isang bayaran na lang yan sa akin. Chiris! Minsan kasi ang hirap din mag-isip kung saan mo kukunin yung pangbayad mo. Buti na lang talaga kahit problemado kami, hindi halata dinadaan na lang sa ganda-gandahan. Tapos ito naman nga pala yung pangarap kong school dati, be, ang kaso nga lang eh hindi siya natupad. Bumaba na nga rin pala muna kami ng tricycle dahil nga meron pa pala akong kailangang ipaprint. Pasa na rin kasi namin ngayon kaya naman ayan pinagsabay na namin yung T F at pagpapasa. one hundred page nga rin pala itong pinaprint ko, buti na nga lang eh mabilis yung printer dito.
Feeling ko naman wala.
Nung na-print na nga yung kailangan ko ay sumakay na nga ulit kami ng tricycle para nga pumunta na ng school.
Sobrang
Sobrang init nga talaga ng panahon ngayon kaya naman di na namin kinayang maglakad pa. Ayan, nakarating na nga kami sa school kaya naman tinignan na rin namin yung schedule ng exam namin. Ay be, kahit kailan na sobrang swerte ko talaga, grabe. Yung exam namin ay saktong-sakto ng birthday ko. Nung nakatayo ako dito, be, parang gusto ko na lang talagang umiyak na para bang wala akong karapatang mag-celebrate ng birthday ko. Chiris!
Anong celebrate, celebrate? Balilipas din yung birthday mo, mag-exam ka. Nung nakamove on na nga si Eryan, ay umupo na nga kami para nga magbayad ng T F. Ganun talaga, kailangan mabilis ka mag-move on para proceed agad sa next. Hala! Hindi nga rin pala masyadong mahaba yung pila ngayon sa accounting kaya mabilis lang din kaming nakapagbayad. Uy, binilang nila kung magkano. Sinobrahan ko na nga rin pala yung bayad ngayong buwan para nga susunod ay medyo magaan-gaan na. Nakapagbayad na nga kami kaya naman ang hihintayin na lang namin ay yung prof namin para nga makapagpasa.
Ah. Bayad na ako, guys. Panibagong problema na naman next month. Ay, five K na lang kulang ko next month. Next month? Kasi three. four. four ba? Ay, kasi may eight pa, di ba?
Nung napasa na nga namin tong tayo namin, eh pwede na nga kaming kumain kaya naman lumabas na rin kami ng school. Sarado na nga rin kasi yung kantin dito kaya naman sa labas na lang.
Ay, ang ganda ng ilaw. Picture tayo dito.
Gutom na nga rin talaga ako dahil nga kanina pa akong hindi kumakain. Parang nga talaga ako nagpapasing dahil nga sa umaga ay hindi talaga ako nagugutom. Pero kailangan ko nga rin talagang alagaan yung katawan ko dahil baka mamiss nyo ako kapag hindi ako nakapag-upload. Hala! Gusto ko nga rin palang malaman ba kung anong mga grade na kayo or kung college na rin ba kayo kagaya ko. Ayan, nag-order nga lang pala kami ng cheesecake dahil nga sobrang init talaga ng panahon. Pastil na nga rin kami dahil nga gusto ko naman ng kanin ngayon.
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!